Mainit ano. Ay, ba't ka gumaganon?
Sabi daw ni Daddy, hindi masyado mainit.
Eh, bakit ka gumaganon?
Po.
Mainit ba?
So, ibig sabihin mainit siya, di ba?
Kaya.
Hindi, sabi daw ni Daddy ay hindi ito mainit
Kaya ba?
Po.
masyado.
Oh, sige nga. Inom ka nga ulit. Inom ka nga ulit.
Inumin mo tapos hawakan mo na lang.
Inom ka ulit. Tingnan mo kung kaya mo.
Left hand mo gano'n. Tulungan mo nito para hindi tatapon.
Ano?
Hindi ang mainit ng taas eh. Ako magkamay nun.
Ikaw magkuha nun.
Ano daw? Ano daw?
Ikaw magkuha nun.
Oh, mainit ano. Eto na, dali.
Oo. Ito na, hawak ko no.
Mainit eh.
Ito na.
Two hands.
Hindi kaya ko eh.
Two hands.
Ikaw na. Hindi, strong ako eh. Sa kamay.
Oh, strong daddy, di ba?
Kamay lang. Gumaganon ka.
Ayun na, ayun na.
Yung buhok mo, sumasawsaw.
Mainit.
<laughs>
Gusto ko sinasa yung milk ko. Ginaganon ko yung hair ko kasi nabasaw-saw yung hair ko doon.
Kasi, ang dami mo sinasabi.
Oh, sige na, inumin mo na. Dami mong sinasabi. Mainit lang eh.
Oo.
Ah, mainit na.
Sabi daw ni Daddy ay hindi mainit
Alam mo yung
Po.
masyado po.
Hindi mainit. Oh.
kumakain tayo sa Dulcinea, di ba? <laughs> Napaso yata siya. Tapos